Yeah.
Okay. Sabihin mo sa akin ah. Ah. Okay, good morning mga idol, mga follower. Happy Friday sa inyo. Sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao. Lahat ng mga construction worker. Good morning po sa inyo. Happy Friday. Ayun mga idol, may isi-share na naman ako sa inyo, mga follower at mga construction worker. Yung box gutter nito na naka-slanting ang mukha. Ngayon, para malaman natin mga idol, isi-share ko sa inyo. Dahil ang idol natin ay gusto na matuto lahat ng mga construction worker. Kasi hindi maramot si idol. Eto mga idol. Okay. Yung box flashing mga idol, running box flashing. Ang buka nito mga, ang abang nito mga idol, tres pulgada. Kunin natin mga idol. Okay, tres pulgada. Tutok mo kamera muna. Para, okay. Eto na yung running flashing mga idol. Ngayon, ang flooring mga idol, kung mapapansin nyo, ayun, singko pulgada, guhitan natin to. Para, yan. Ayan mga idol. Kita ba ang guhit natin, ha?
Kitang kita.
Okay. Ngayon, bababa lang ako ng uno pulgada mga idol. Yan o. Yan. Bababa lang natin to dahil uno ang pababa nito. Ah, mapapansin nyo mga idol. Okay. Ngayon, guguhitan natin to mga idol. Pansinin nyo mga idol kung paano ko ginawa. Ito, ulitin ko. Itong tres pulgada, ito yung running flashing. Ito yung flooring. four pulgada, ah, singko pulgada. Aabante lang ako ng three fourth mga idol. Okay. Ngayon, ito, ito mga idol, itong mukha na to, ang kailangan mo, kukunin mo muna yung pinaka diretso nito. Ito, pansinin nyo mga idol kung paano ko kinuha. Ano, nakakuha na ako. Ngayon, ang slanting nito mga idol, ang hinihingi nung gutter na to, yung mukha nito ay four media. Ito mga idol, pansinin nyo. Bigay natin yung four media. Yan. four media. Slanting mo to mga idol. Yan. Yung four media, yung hinihingi nung... Ayan. Malaki talaga ang gutter nito mga idol. Malaki ang mismong kanyang yung tawag nito, slanting. Yan. Wait lang tayo mga idol. Ngayon, ang uno nito mga idol, uno ito kailangan, kumuha ka lang din ng uno. Yan. Last uno uli. Okay.
Guguhitan natin ito mga idol. Pansinin nyo mga idol, isishare na naman natin to. Hey, ngayon, mapapansin nito mga idol, mayroon na tayo. Ayun, aangat lang tayo dito mga idol. Guguhitan na naman natin ito uli. Yan. Kuku kukuha ka dito ng four media uli. Ito mga idol. Yan, yan, yan ang four media. Ito, pansinin nyo mga idol. Okay, ang laki nung slanting nung gutter. Yan. Dahil yan ang hinihingi nung buka nung gutter. Yan. Okay. Guguhitan lang natin to mga idol. Basta atras ka lang dito ng atras mga idol. Mga follower. Ah, kung mapapansin nyo, ayan. Natutuyo na yung pintel pin, no? Tapos mamaya uulan. Okay. Angat lang tayo dito mga idol. Okay. Wala. Ito na yung hiningi ng forty-five ng running flashing. Ito mga, papansin nyo mga idol. Yan, ginuhitan ko. Ito na yun. Itong mukha na ito mga idol, mapupunta rito. Okay, dito ka na. Likod. Okay. Ito yung indirect na naman ng box, yung ano natin, sarado mga idol. Pansinin nyo mga idol. Kukuha tayo ng uno. Uno pulgada. Okay. Magsimula na dito dahil pinantay ko, kukuha ka ng four media. Yun ang sarado. Ay, mga idol lang. Okay. Uh, kita nyo na mga idol. Ito, gugupitin natin ito mga idol. Makapal to. twenty-six ang materialis ito mga idol. Kahapon, hindi ko na i-vlog kahapon. Dahil malakas ang ulan. Yung pagkakanto. Ah. Tigas talaga, promise. Dito ka na. Dito ka, sa mukha. Dito ka sa mukha. Ah, grabe tigas. Ito mga idol, pansinin nyo mga idol kung paano ko ginagawa.
Kuha mo lang boss kasi natutumba yan sa so sobrang bigat ng gutter. Kinalawang yung gamit natin sa ulan. Shout out po ni General Milan, presidente po ng Greenwoods, at saka si Sir Obnial, at saka si Sir Vice ng Greenwoods. Shout out sa inyo mga idol, mga mga sir. Good morning po sa inyo. Happy Friday. Tigas. Di yata ako marunong kumaliwa. Tigas kasi boss eh. Grabe kasi kapal nito eh. Yun. Ah, shout out ni ano, Sir Obnial. Sir, shout out sa iyo. Good morning. At saka sa lahat ng mga follower ko at mga idol ko. At saka lahat ng mga guard house. Ah, lahat ng mga guard house dito sa sa Greenwoods, Taytay, Pasig, at saka Cainta. Shout out po sa inyo mga magigiting gwardiya dito sa ano, sa Greenwoods. Shout out sa inyo, sir. Ingat po kayo dahil laging umuulan. Tuwing hapon na.
O, pansinin niyo mga idol kung paano ko ginagawa. Dahil pinaliwanag ko naman kung paano natin ginawa yung kanto. Sa inyo mga idol, mga follower, at saka sa lahat ng mga construction worker, hanggat nabubuhay si idol, magsishare at magsishare sa kaalaman niya. Dahil hindi naman ako talagang maramot mga idol, mga follower. Lahat ng kaalaman ko part ng roofing, isishare ko po sa inyo. Para lahat po tayo, pagdating sa mga roofing, mga construction, mga ano, mga part ng gutter, marunong na po tayo pag, pagdating ng panahon. May nag-comment na sa akin mga idol na kakashare ko raw. Lahat na raw natuto, wala na raw sila trabaho. Talagang ganun. Isishare mo ang kaalaman mo. Dahil ang pagsishare, walang kapalit yan. Dahil anumang itinanim mo ng kabutihan sa kapwa mo, aanihin mo. Aanihin mo rin ng kabutihan. Kaya magtanim kayo, mga idol, mga follower ng kabut- kabutihan sa kapwa. Aani tayo ng kabutihan sa kapwa. Okay, thank you. Ay mga idol, pabalik ko na. Oh. Assist.
One million talaga to.
Oh, wala power. Mali.
Idol, power idol.
Power idol.
Naku, nagbunot na yata si Idol. Ah.
Pasok mo idol. Dahil mat malaki talagang ano, gutter. Ano ang martilyo? Tulak mo rito idol. Malaki yan, sige. Sige. Malaki talaga yan. Sige. Tulak mo nga ito, Meng. Okay, tulak mo to. Sige, tulak mo to. Malaki talaga, makapal eh. Eh.
Ganyan lang yung
Shot by Lumingger.
malaki talaga yung gutter mga idol at saka isa pa matigas. Ito yung mga idol yung ito mga idol, naikanto na natin. Matigas talaga yan. Okay, baba. Ganun mo. Pakita natin sa mga idol natin. Ito yung mga idol na ating. Ganun mo boss. I- iayos mo lang yung ano, gutter. Akin na yung level bar. Ito mga idol. Kaya kailangan i-re-rivet mo to. Yung mukha nito. Pero ilalagay mo sa hulog. Kita mo na. Ito mga idol, yan. Ano ba yung ano? Lapis. Lalagay ko sa hulog mga idol. Yan. Rere. Buksan mo boss yung pintura. Tigas talaga oh. Lumalaban yung gutter sa kapal. Tulak mo nga. Tulak mo nga boss. Di, ito, ito. Sa mukha. Grabe yung kapal ng... Ayun, lumalaban. Lang sobrang tigas. Yan. Ayan ang mga idol. Ang finish na kanto. Shout out sa lahat ng mga idol natin at mga follower. Good morning po sa inyo mga idol, mga follower. Okay boss. Ito na yung kanto mga idol. Yan. Yan. Bago isasalpak, kailangan i-retouch. Ilalim boss.
Okay. Ah, focus mo mga nak. Ito mga idol. Oh, thirty-two ang gutter, point six, yun yun. Okay, thank you mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning po sa inyo. Happy Friday. Ingat po kayo. Dahil hindi na maganda ang panahon. Laging umuulan. Thank you. God bless.